Totoo po, share your blessings at kusang babalik ito ng doble, siksik, liglig at umaapaw. Yan ang pinatunayan ni Teacher Raymond na taga Bulacan. Todo ang effort niya para ilaban ang edukasyon ng mga kabataang kapos sa kanilang lugar. Dasal daw ang kanyang naging takbuhan at paraan para mabigyan sila ng magandang kinabukasan. Pero bakit ba niya ito ginagawa? Simple lang daw ang sagot dahil naniniwala siyang good karma is real.
What do you understand about the annotated meaning?
Teaching is life. Ayan ang motto sa buhay ng isang high school teacher na si Raymond de la Cruz, taga San Miguel, Bulacan.
But your name is?
Aminado siya, hindi kalakihan ang sweldo ng isang guro, pero fulfilling naman daw.
Or across the sea. Biyak na ba to?
Dahil para sa kanya, hindi matutumbasan ng pera ang pakiramdam na makapagbahagi ng kaalaman at maging instrumento para mahubog at mahasa ang kaisipan ng mga estudyante na kanyang tinuturuan.
Pinaka-legacy na maiiwan ng guro ay yung kung paano niya na-touch yung buhay ng bawat bata. Hindi lang to teach, eh, but to touch. That's my principle kasi. I teach while touching the lives of students.
Kwento ni Teacher Raymond, malalim ang dahilan bakit niya piniling maging isang teacher. Muntik na siya noong hindi makapagtapos dahil sapilitan siyang tumigil sa pag-aaral dahil kinapos sa pera ang kanyang pamilya. Mas importante kasing unahin ng kanyang mga magulang ang kumakalam nilang mga sikmura kaysa pangarap niyang gumraduate. Imbes na libro, motor ang kanyang hinawakan noong kolehiyo. Naging tricycle driver ang binatang si Raymond.
After graduating from high school, nag-stop ako for two years. Trabaho, iba-iba, construction, tricycle driver.
Maawa ako siyempre, eh, nagta-tricycle naman. Dahil nakautang ako ng tricycle. Eh sabi sa akin, inang, hanggang kailan ako magta-tricycle? Wala akong ginagawa kundi ano, magdasal, sana'y makatapos.
Dahil sa kagustuhang makapagtapos ng pag-aaral, pinagsabay ni Raymond ang pamamasada ng tricycle at pag-aaral. Mahirap pero pursigido siya.
Dalawang set lang ng uniform meron ako for four years. Alam mo sa mahirap, yung mapagtapos ka ng magulang o ikaw ay makataguyod ng pag-aaral, malaking reward na yun.
Noong nineteen ninety-nine, dahil sa kanyang pagsisikap, sa wakas, nakagraduate si Raymond sa kursong B S Education at naging isang ganap na ngang guro.
Dream come true ito para kay Teacher Raymond. At ngayon, sa loob ng mahigit dalawang dekada ng pagiging guro, hindi maitatanggi na madalas ay relate na relate siya sa ilang mga estudyante na sa murang edad ay ramdam na ang kahirapan. Sila ang mga estudyanteng tulad niya noon na kapos din ng pera, walang pambaon at napipilitang tumigil sa pag-aaral. Dito niya naisip na gumawa ng Facebook account na tinawag niyang Cycle of Love and Giving. Ang dahilan nito ay para mangalap ng tulong para sa mga estudyanteng salat sa kabuhayan pero gustong baguhin ang kanilang kapalaran.
Naniniwala ako sa good karma, sa bad karma. And then I realized na marami palang katulad ko. Marami palang katulad ko na hindi naman mayaman, pero gustong makatulong. Ni-normalize ko yung, pag, yung empathy, yung pagiging maawain. Pag nagsama-sama pala tayo, yung piso ko magiging limang piso.
Ang first year college na si Gideon, ang unang estudyante na tinulungan ni Teacher Raymond. Tandang-tanda pa daw niya ang unang pagkikita nila ni Teacher Raymond.
Nung time po kasi na yon, pumasok po ako nung ano na na lakas lang ng loob ang baon. Yun po. Pumasok po ako dun sa, sa kwarto na yun na wala akong ibang dala. Kumatok po ako, then nagpakilala. Mahirap lang po talaga kami. Tapos tinanong niya ako kung gusto ko ba talaga mag-aral. Then I said, yes po.
Dumating siya sa klase ko, late enrollee siya. I asked him, bakit ngayon ka lang? Sir, nagtrabaho po kasi ako buong summer. And that same day, pagkatapos ng klase ko sa kanila, nag-post ako. Nanghingi ako sa mga kaibigan ko, sa mga former student ko, Sir Jerome, ng lumang damit. Lumang damit. Hindi lang lumang damit ang dumating, sir. Scholarship.
Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan. K-Magic Skin Cream for Body. Isa pa sa natulungan ni Teacher Raymond ang balot vendor na si Lealyn. Nang mauso kasi ang online class, nawalan siya ng pag-asa. Tumigil sa pag-aaral ang dalagita dahil walang cellphone na gagamitin.
Nakita niya po akong nagtitinda po ng balot. Tinanong niya po ako kung ano po, kung ano po yung mga kailangan ko po ng online class po. Naghanap po siya ng sponsor po para po sa cellphone po, tapos sa load po. Malaki pong pasalamat ko po kay Sir Raymond kasi dahil po sa kanya nagkaroon po ako ng pag-asa na ipagpatuloy lang po yung pag-aaral ko po.
Tulad ni Lealyn, muntik na ding tumigil noon si Nicole sa pag-aaral dahil walang magagamit na laptop para sa online class. Ang kinikita niya sa paglalako ng mga mushroom chip ay kulang na kulang pa raw para sa pang-araw-araw na gastusin ng kanilang pamilya.
Buti na lang, may angel in disguise daw na pinadala si Lord sa kanya na to the rescue, si Teacher Raymond yun.
Um, nag-approach po ako kay sir through private message po kasi naghahanap po ako ng ma- mabibilan po ng second hand na laptop po. Then po, nag-post po si sir, tas may nag-pledge po na mag-donate ng laptop po. Sir, thank you po dun sa binigay niyo pong laptop. Sobrang laki po nitong tulong sa pag-aaral ko po.
Divine intervention daw lahat ng ito, sagot sa dasal ni teacher at ni student. Tatlo lang sina Gideon, Lealyn at Nicole sa kasalukuyang natutulungan ni Teacher Raymond. Maniwala man si Teacher Raymond. Pero paglilinaw po ni Sir Raymond, hindi siya mayaman at wala siyang kakayahang ibigay lahat ng ito. Instrumento lang daw po siya ng may kapal at mga taong nagmamalasakit sa kapwa. Dahil ang totoong mga bayani para sa kanya ay yung mga walang sawang sponsors na tumutulong sa kanila para mabigyan ng magandang edukasyon ng mga mahihirap na mga batang Pinoy.
Hindi po talaga ganun kadali ang magpaaral. Lagi pong sinasabi nung uh, pari namin, kailangan daw mag-share tayo ng blessings sa kapwa. At hindi daw basta, mas gusto raw ni Lord yung hindi natin kamag-anak, yung hindi natin kadugo.
Sa ginagawa niyo na yan, para kayong hulog ni Lord.
Dahil sa good deeds niya, suportado si Teacher Raymond ng kanyang mga kasamahan sa pagtuturo.
Nakilala before.
Ang adbokasiya niya sa Cycle of Love na to ay napakaganda. Nakaangkla po ito sa core values ng DepEd kung saan ito ay tinatawag na makatao, makajos, at pagiging makabayan.
Mm-hmm, more than seventy. Regardless of your status in life, dapat ang isang mamamayang Pilipino ay nakapag-aral. Sapagkat ang edukasyon, sa aking pananaw, ay siyang magbibigay ng iyong direksyon kung ano ikaw sa magiging, kung ano ka sa, kung ano ang magiging ikaw in the future. Proud na proud ako sa kanya at uh, ikinararangal ko siya bilang isang guro ng San Miguel National High School.
Do you have any questions?
Sabi nga, the more you give, the more you will receive. Yan ang pinatunayan ni Teacher Raymond na kapag ikaw ay tumulong, babalik at babalik ito sa iyo. Siksik, liglig at umaapaw.
Nung nag-reach out ako sa mga ibang tao, hindi lang sa estudyante, na-realize ko, umaangat na ako, hindi ako nalulunod. So mindset, we have to change the mindset pa lang. Pag nalulu, yeah, exactly, the good karma. Good karma, that's it.
Naniniwala si Teacher Raymond na ang pagtulong sa kapwa maituturing na dagdag point sa langit. Paalala rin niya na hindi hadlang ang katayuan sa buhay para makapagbigay tulong sa iba. Dahil totoo naman, kung gusto, laging may paraan. At sa mga nagtataas naman daw ng kilay at may pagdududa sa kanya, para maiwasan ang maling hinala, nilinaw ng Good Samaritan na guro na well-accounted lahat ng donasyon at padala para sa mga bata. Madalas pangaraw siya pa rin ang abonado pero okay lang. Hindi daw siya papasira at papasilaw sa maliit na halaga dahil sa huli naniniwala siyang good karma is real. The current superstar of our line is none other than our soap. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.